Mga kapaksiw, eto start na naman tayo, mga kapaksiw, sa ating pagluluto, mga kapaksiw. Pero bago ang lahat, good morning sa lahat kong mga followers and mga viewers. Ayan, si Ate Bebeth, andito naman sa kanyang munting kusina. Ayan, ito po yung lulutuin ko, mga kapaksiw. <coughs> Ay, Diyos ko, kapaksiw. Nasabit ako sa aking laway. Ayan, mga kapaksiw, liempo, gawin kong sinigang na liempo at saka pork stick, the pork chop. Yan, tapos na po rin ako magsaing, mga kapaksiw. Ayan, 3 kilos na bigas yan. Kaya mga kapaksiw, grabe, no? Ito naman yung malunggay, mga kapaksiw, na medyo na ano yung malunggay ko, pero nangalagas na. Dahil hindi ko to nagawa kahapon, dahil birthday ng aking mister nga nasa namayapa na. Kaya ngayon ko na lang ito gagamitin. Ayan, mga kapaksiw. Mga kapaksiw, good morning sa lahat kong mga manunood ng aking video. Huwag naman kayong magatubiling manood sa aking video para makakita din kayo at makakakuha kayo ng aral sa aking mga sinasabi, mga kapaksiw. Hindi naman siguro masama, no? Yun lang naman po ang aking hiling sa inyo, mga viewers ko, at saka sa mga followers ko, sa lahat-lahat ng mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak ko, huwag kayo mag-atubili na manood ng aking video, mga kapaksiw. Dahil ang video ko ay minsan ay may napupulot kayong mga magagandang aral.